Saan ka again, teacher ito, relate natin sa gawain ng mga guro, mga kababayan. Saan ka makakahanap, ha? Isang guro nagbigay ng test or pasulit, pero yung mga tanong niya mali. Hmm? Oh. Okay lang sana kung sa paaralan, mga kababayan, inside the classroom, nag-exam kayo, sabi ng teacher, ito yung coverage. Tapos, pagbigay ng test, yung iba pala lumabas. Iba pala yung coverage. Buti lang sa loob ng classroom, hindi ka pang kapagreklamo kung ikaw yung estudyante. Oh, kasi iniisip ng mga guro, kung magrereklamo ka, eh, sasabihin ng teacher, hindi ka nag-aral. No, so, lusot pa rin yung teacher. Eh, problema dito, eh, nasa public, mga kababayan. Ha? Assuming teacher ito si Tinio, mga kababayan, kasi representative siya ng teacher eh. Eh, mali yung tanong niya. Oh. Di ba? Oh, kung itong picture ni VP Sara ganito, naka-meme ito, oh, pwede ito lagyan ng shades, mga kababayan, at yung yosi, di ba? Ha? Di ba? Oh, yung anong tawag doon basta. Oh, kayo na mag-edit niyan, sino gusto mag-edit nito? Ito, patuloy natin.
Appeal ang Office of the Vice President sa Notice of Disallowance?
Kung yung Congressman Tinio, kung ang notice of disallowance was rectified by COA, wala na po yun.
Oh.
Pero kung yung notice of disallowance ay meron na silang final adjudication and then merong order yon na final yung notice of disallowance.
Na?
So, for your information, I will check with COA and get the records and give it to you. Thank you.
Thank you, Chair.
Kasi kung wala naman kasi talaga makapagsagot niyan, mga kababayan.
Well, next question po ay
Ah, sige, punta tayo next question niya.
<clears throat> kaugnay po sa Notice of Disallowance. Ang sabi po kasi ng COA, December 30, yung mga 105 activities na inilunsad dun sa mga dinisallow na activities ay nangyari between December 13 to December 31.
Ganun pa rin, nandyan pa rin tayo. Sinabi na nga mali yung tanong mo.
And yet, sa mga nakaraang hearing ay napag-alaman po na December 20 pa po na ilabas ang SARO at na-withdraw yung 125 million. Kaya nga sinasabing nagastos ito in 11 days from December 20 to December 31. So ang tanong lang po natin, ano po ang paliwanag doon sa nakapamahagi na kayo ng mga sinasabing reward money noong December 13 pa lamang samantalang hindi pa po lumalabas ang pera ng confidential funds? Pwede po bang maipaliwanag yon?
No.
Madam Chair, this is the subject of an impeachment trial, and I would not like to discuss the defense for the impeachment trial.
Di ba? Ayan na naman.
Representative Tinio,
Madam Chair, wala naman pong...
Oh.
please proceed with the next question.
Oh, Madam Chair, I would just like to note na wala pong impeachment trial sa kasalukuyan, Madam Chair. In fact, it is archived in the Senate. No?
Oh, pero by 2026, pwede rin kayo mag-file eh.
Okay, so next question na po. No?
Oh.
Lumabas din po sa nakaraang mga hearing sa House na Nag-submit po ang Office of the Vice President ng 2,670 accomplishment reports at kasama po para po sa liquidation ng 500 million pesos worth of confidential funds under the Office of the Vice President.
Oh. Confidential funds na yan.
At ayon sa investigasyon ay 1,322 out of 1,992 names in the OVP ARs submitted to the PSA have no birth records.
Ganun pa rin, mga kababayan.
So kasama po dito yung mga pangalang Mary Grace Piattos, Fernando Tempura,
Nandiyan na naman si Piattos, mga kababayan.
meron pang Chel Diokno, no?
<clears throat> Kindly wind up your question.
Opo.
Hindi pa naka-move on itong si Tinio, mga kababayan.
Again, pwede po bang mapaliwanag ng Vice Presidente kung bakit ganon ang sinubmit at bakit walang supporting documents ang mga accomplishment reports na ito?
Madam Chair, again, first, if the committee would like to ask how the Commission on Audit conducts its audit, I request that all the questions be propounded during the hearing of the Commission on Audit. Second, the subject confidential funds is a matter in impeachment proceedings, which is archived, but there is a pending motion for reconsideration in the Supreme Court. I cannot discuss defense strategy. Number three, I cannot discuss intelligence operations and cannot explain how intelligence operations are done without compromising national security.
Thank you, Madam Chair.
Palakpakan natin VP Sara, mga kababayan. No. Palakpakan. Kasi simple lang naman, mga kababayan. Kasi kilala naman natin itong grupo na to, mga kababayan. Itong mga nagtatanong. Ito si Tinio, ang Teachers Party List, Kabataan, Anak Bayan, Gabriela. O, kilala natin ito, mga kababayan. Kaya interesado talaga sila dyan sa confidential funds. Kahit yung Pilipino, ordinaryong Pilipino, alam kung anong ibig sabihin niyan, anong purpose niyan. Kaya interesado sila dito para malaman nila kung bakit sila naisahan ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, kung bakit sila nakuha na ng impormasyon patungkol dyan sa kanilang mga miyembro at anong mga ginagawa nila dyan, ha? Nung time na si Vice President ay mayor pa ng Davao. Oh, yan yung gustong malaman nila kung paano, anong operasyon nila at sino-sino yung mga taong binayaran para makakuha ng impormasyon. Yan lang yung talagang gusto ni Tinio dyan, mga kababayan. Oh, di ba? Ayan, tuloy sa pool. Oh, di ba? Oh, punta tayo dito kay forward natin, mga kababayan, ha. Punta tayo dito kay Rene Co. Oh, punta tayo dito, mga kababayan. Kung ano naman yung mga katanungan ni Rene Co.
Minority Leader, Congresswoman Rene Co, please go ahead.
Oh. Oh.
Good morning to the Vice President. Good morning to my colleagues. I'd like to take off po sa questioning na ni Representative Tinio. Meron po kasing minention na list of destinations na tinake ni Vice President this year under Travel Authority.
Nako.
But we like to take note na in a press conference of the Office of the Vice President, meron pong security and staff na kasama si Vice President. So can we ask po, no, paano po pinopondohan yung pagpunta, flight and accommodations ng staff and security ng OVP?
No, tanong yun, paano pinondohan, mga kababayan?
Madam Chair,
Automatic yan, may pondo yan.
may I be allowed to ask a question?
Oh.
Depende sa nature, Madam Vice President. <clears throat>
Yes, magpinsan po ba si Congressman Co ngayon tsaka si Zaldy Co?
Ano po yan?
Gusto
Natawa yun.
Mr.
ko lang malaman.
Chair, I can answer.
Oh, ayan, nasaiwar na mga kababayan.
Are they relatives, sir?
Oh.
Please answer, Congresswoman Rene.
I have no familiar relation po to Zaldy Co or to Representative Zaldy Co or any of their relatives po.
Oh. Oh, siya nang defending ngayon. Siya nang nagdi-defend ngayon, mga kababayan.
Thank you, Madam Chair.
Ah. Kasi mainit yung ko nga apelido, mga kababayan, ngayon eh.
Let me just
Oh.
Please go ahead, ma'am.
look for the slide, sir.
Forward natin.
Security, it's 474,646.93 pesos. And for the OVP personnel, these are for two trips, 463,733.6 for a total of the Middle East and Europe, three trips. Yeah.
Forward pa natin.
The security budget was 1,141,937, and for the OVP personnel, zero, because they did not join these trips. And the total is 1,141,937. The total for nine trips for both the security and OVP personnel is 7,473,887.70.
Thank you, Madam Vice President. Congresswoman Co.
Mr. Chair, may we request a detailed copy of the report that the Vice President gave in relation po sa spending po ng security and staff for foreign trips abroad.
Security staff lang yan, mga kababayan, ha?
We will request the Office of the Vice President to supply the committee with such record.
Kasi gusto kasi na palabasin na
Thank you, Madam.
Yes, sir.
gusto kasi nila palabasin, mga kababayan, na yung ginamit dito ni VP na kanyang mga trip ay pera ng taong bayan.
Mr. Chair, I'd like to ask another follow-up question. In
Ang problema, nasagot naman na, oh, ayan, gamit ng ang pinondohan lang ng OVP or Office of the Vice President, mga kababayan, ay yung para sa security at staff kasi given yan, mga kababayan. Hindi mo maalis-alis sa pangalan ni Sara Duterte yung Vice President until 2028, until ma-impeach nila yan sa Senado. Okay, so hindi mo talaga maalis. Kailangan naka-attach talaga yung security. Parte po yan ng AFP. Parte po yan ng defense, ha? Hindi mo pwedeng sabihin, oh, halimbawa, si PBBM, sasabihin niya, "Oh, alis ako ng personal trip ko lang ito, wag na kayong sasama. Wala ng security kasi sa pag-alis ko, kasi personal ito, hindi ako presidente." Oh, walang ganyan. The same thing sa vice president, mga kababayan. Kahit saan ka magpunta, kahit bibili ka lang ng isda sa merkado, dala-dala mo yung title mo. So, kailangan nandoon din yung security. Yung security, mga kababayan, naka-attach yan doon sa title. Oh, di ba? Kasi kaya nga, kung wala ka ng title, magbabago na, meron ka pa rin security kasi of course, ano yan mga kababayan, protection na din yan sa mga posible kasing meron kang ginawa sa time nung may posisyon ka pa na ikinasisira ng mga kalaban. So, kaya at least bigyan ka pa rin ng security pero hindi na ganun kalaki, mga kababayan. I think katulad ni PRRD, 'di ba? Sa pagkakaalam natin, sa mga naobserbahan natin, iilan na lang yung security ni PRRD dati kung nung nandito pa siya dito sa Pilipinas. Ang nakikita nga lang natin isa, 'di ba? Yung security niya. So dito kay VP Sara, of course marami ito kasi Vice President, naka-attach kasi yan. Anong ibig ko sabihin? Hindi na sana ito dapat tinatanong, mga kababayan, eh. Okay, wala na ba eh? Oh, sige, ito.
Ilan po yung staff and security na dala po ng Office of the Vice President In these trips na funded po, na of this breakdown ng fund na binigay?
Tanong pala siya. Oh. Para itong thesis defense, mga kababayan, na wala ka nang makitang katanungan or issue doon sa research ng kakilala mo or sa ng estudyante, eh magtatanong ka lang ng kahit na ano or kahit ikaw thesis, ano tawag diyan? Yung mga nagtatanong, yung mga panel. Oh, kung hindi mo alam yung kung anong pinag-usapan dyan sa thesis, eh tanong ka lang ng tanong, basta meron ka lang matanong, kahit obvious na obvious na hindi mo dapat itanong, eh ka lang ng tanong. Basta't may matanong ka lang para hindi naman sayang yung magiging snacks mo. Oh, ito, patuloy natin.
Luoy na kay mong naong, sir ba? Kanang Madam Chair, for the security, I understand they recommend, Armed Forces of the Philippines recommend 3 to 4 security personnel, but the Office of the Vice President only approves two security personnel.
Oh, na-stress na si sponsor, mga kababayan, si Alvarez.
And for the Office of the Vice President personnel, that's one ceremonial and diplomatic affairs employee, one for MPRD, that is the Media Relations and Public Affairs Division, And then one for as assistant to the Vice President. So those are the approved personnel who joins the Vice President in her trips.
Oh, ano pa?
So, to clarify, Mr.
Sige, tanong pa.
Chair, these personnel in total ay sinagot ng OVP fund of totaling 7.4 million pesos sa ating mga foreign trips.
Oh, naku na, may tanong pa talaga. Oh. Eh, wala problema yan.
Madam Chair, not all foreign trips, as I mentioned.
Oh.
Security is always recommended by the Armed Forces of the Philippines, but some trips do not have OVP personnel because there are only three trusted OVP personnel who can do the work that I demand from them, and sometimes they are not available.
Yun nga.
Okay, Congresswoman Co.
Hindi mo talaga maalis yan.
Thank you, Madam Chair.
Hindi mo talaga maalis yan na ano ba yan si Rene Co?
So to confirm, ito pong mga trips na to that was mentioned, are these trips personal in nature that required po yung presence ng personnel and staff?
Naku naman.
Mr. Chair, I believe, with all due respect with my colleague in the minority, I believe the question is irrelevant. Because even if the Vice President travels on her personal capacity, you did not, you, we cannot disassociate herself from the office of the Vice President. She's still the Vice President.
O tama, oh, yan yung sinasabi ko.
The reason for the travel is business, but she could also travel in her personal capacity, but she's still the Vice President. So I believe the question is irrelevant. With all due respect with my colleague.
Mr. Chair,
Tama.
Thank you, thank you.
Just to respond po, no, this is just a mere question, whether the nature of the trip is personal or business po, no, or whether it's official. This is a question that I'd like, that could be posed, and I hope to pose po to the Madam Vice President.
Bago natin pakinggan yung sagot mga kababayan, gusto lang niya, as just a mere question lang. So, ibig sabihin, basta siya mga kababayan, basta may maitanong lang siya. Yun nga, oh, imagine niyo kung natatandaan niyo, oh, yung mga panel, ano yun, kung nag-thesis defense kayo, meron dyan iba, of course, di natin in-expect na lahat dyan na nakaupong panel, alam kung anong ginagawa ninyo bilang estudyante at ano yung research niyo. Yung may iba nga lang dyan, umuupo lang para sa snacks. At para hindi naman mahiya kumain sa snacks, eh, magtatanong lang ng tanong kahit irrelevant. Katulad nito mga kababayan, kasi nga in the first place, hindi mo talaga maalis-alis sa pagkatao ni Sara Duterte ang kanya pagka-vice presidente until 2028 mga kababayan, regardless kung anong purpose ng travel, personal or business mga kababayan. Naku, saan pang nilagay ng kukote ni Sayang yung ganda, mga kababayan. To, pakinggan natin sagot.
Madam Chair, it depends. If I have activities for the Office of the Vice President abroad, the three OVP personnel join the trips. But if the trip is purely personal and I do not have events for the Office of the Vice President, they do not join the trips. So in the graph, in the table that I mentioned earlier, those were the trips that the three personnel from the Office of the Vice President joined. But in the case of security personnel, this is something that is beyond the Office of the Vice President. It is decided by the Armed Forces of the Philippines.
Oh, ayan mga kababayan. Yan talaga kasi kapag walang mga alam, ha? O kahit nga kay Bongbong Marcos, mga kababayan, of course, oh, gusto nga nating bumaba ni si Bongbong Marcos, mga kababayan, kasi bakit? Oh, ina-allow natin sa pagboto natin ng isang tao, ng presidente, vice-presidente, kasi na sila yung nandyan sa executive, sa pagboto natin, package na yan, na ina-allow natin sila pumunta ng ibang bansa either for personal or for business sake. At kung kahit anong isipin natin, kahit ayaw natin gamitin nila yung pera natin ng taong bayan, wala tayong magagawa kasi binoto natin. Yan yung ano dyan. At kahit saan sila pumunta, may security talaga yan. Ha? Kaya nga umaabot ng bilyon yung budget ng presidente dahil sa travel at hindi natin kini-question yun. Dahil dito, kahit dito sa channel natin, hindi natin binabanatan yan, mga kababayan. Kasi naintindihan natin yan. Parte yan, package yan. At ito si Rene Co, mga kababayan, ako. No, bago natin tapusin ito ha, o, sagutin natin yung katanungan natin, mga kababayan, kanina. O, nagbabaliktaran na nga ba itong mga kongresista ngayon, mga kababayan? Unfortunately, nakikita, unfortunately talaga. Well, 2025 ngayon. Malapit ng 2026, bare months na, mga kababayan. Next year, 2026. Malapit ng 2028. Mag-e-election na naman by 2028. Itong mga kongresista na to, tatakbo ulit, mga kababayan. Tingnan ninyo. Compare ninyo yung hearing ngayon, compare ninyo last year, anong kaibahan? Ang laki na kaibahan, mga kababayan. Last year, iilan lang, I think yun nga, sa natatandaan ko, dalawa lang ang nagtanggol dito sa Office of the Vice President, ha? Lahat bumanat. Ha? Nagpapasalamat nga tayo din kasi nakilala natin si Congressman Abante, si Stella Quimbo, si Zaldy Co, si France Castro. So, di ba nakilala natin sila dahil doon sa kanilang hearing, dahil sa budget briefing. At ngayon, ibang-iba, mga kababayan. Oh, kasi, of course, balikan niyo yung survey, mga kababayan. Sinong number one prospect sa pagka-presidente for 2028? Ha? At sinong Ang mga tao, saan na ngayon naniniwala? Kasi dati, last year nga, nung binulgar ito ni VP Sara, yung kalokohan nila dyan sa Congress, walang naniniwala. At ngayong pumutok na at nakikita ng taong bayan na trilyon itong ninanakaw nila, na-realize nila na tama pala si VP Sara. At nakikita yan ngayon ng mga kongresista, mga kababayan. Napapansin ninyo, o konting-konti lang ng tao, mga kababayan, konting-konti lang ang kongresistang dumalo. O nasa na sila Congressman Abante? Di ba? Pwede naman silang dumalo, di ba dyan? O. Nasaan na si JJ Suarez? Na dati-rati, eh, ang lakas magpa-presscon. Si Gonzales, nasaan na yun? Yung mga taong yan. Yung may balbas. Ah, nasaan na? Diba siya pa nga nag-ano, mga kababayan, natatandaan ninyo, naghamon kay VP Sara na kung hindi sasagot si VP Sara, magpadala ng mas matinong tao daw, sabi niya, na sasagot. In fact, ngayon wala. Ngayon, bago natin tapusin ha, anong masasabi niyo dito, mga kababayan? Again, live tayo ngayon ha. Masasabi, nakikita natin dito, mga kababayan, yung pinapalabas nila na marami pa ring supporters si Martin Romualdez, ngayon ay questionable na yan. Oh, dahil dito. Kasi kung totoo na marami pa ring supporters si Martin Romualdez bilang speaker, yung mga supporters niya, yung mga aso niya, dadalo dito para ilihis yung nangyayaring kasiraan ng House of Representatives. In fact, itong si Suansing, mga kababayan, na ang sinusuot ngayon ay uniform ng BDO. O, tingnan natin si Suansing. Yan yung napansin ko dito kay Suansing, mga kababayan, ha. Oh, well, anyway, nasa na yun? Sige, ayan, oh. Uniform ng BDO, mga kababayan, ha. Aso yan ni Tamba. Hindi man lang nagtanong. Ang bait-bait ni Suansing. Dati-rati, nung si PRRD dumalo sa hearing sa House of Representatives, nagpasikat din ito kung natatandaan ninyo. Ngayon, oh, di ba? Bakit kaya? Mga kababayan, ako, delikado ito sa Tamba. Mukhang nakikita na natin yung katapusan dito sa paghahari ni Tamba, mga kababayan. Okay? So, anyway, dito na lang po muna tayo. Comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito, mga kababayan. Again, sagutin natin yung katanungan natin. Nagbabaliktaran na nga ba itong mga kongresista? Well, unfortunately, mga kababayan, unfortunately for Martin Romualdez, nagbabaliktaran na nga.
Ha? Well, again, tandaan natin, itong mga kongresista gustong i-endorso yan ng sinong malakas na prospect for 2028 or sa next election, mga kababayan. At nakikita natin si VP Sara. So sana naman lang po tayo magmasid. Si VP Sara naman ay magdahan-dahan, maghinay-hinay sa pag-endorso ng mga congressman para hindi na naman siya mabudol ulit. Okay, so maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.